Makapugong bisag kinsang mga bangaga.
Yeah.
Way mga bangag nga mga pugong.
Makauli na jud, ma'am.
Makauli na siya. Makauli na siya. Maayong gabi sa inyo ha.
Yay! Mabuhay si Tatay Digong, makakauwi na.
Daghan
Ya Rabbi, Ya Rabbi.
kayo salamat. Daghan jud kayo salamat.
Ah, hindi ko ma-explain. Sobrang saya ko.
Kabalo jud ko na naa mo diri kada gabi unya nagaampo mo.
Sobrang saya.
Padayon ta pag-ampo kay walay imposible ba makaba, maka, makauli to siya puhon.
Ya Allah.
Wala na'y makapugong bisag kinsang mga bangaga.
Wow, nakauwi na.
Way mga bangag nga mga pugong.
Oh.
Makauli na jud, ma'am.
Makauli na siya.
Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Makauli na siya.
Alhamdulillah.